Ditong V8 sound card, DVD player at saka isang amplifier. So viewers natin kung paano daw i-connect yung V8 sound card, ano, yung ating player. So ganito lang siya idol ang gagamitin natin dito na connector. Ito. Ayan, 3.5 to dual RCA. So dapat dalawa ang mayroon tayo nito idol para sa connection natin ng DVD player, V8 to amplifier. So ito idol, ano, dalawa ang kailangan natin ito. Ang isa nito sa output ng ating DVD player. So itong 3.5 idol na nanggagaling doon sa ating DVD player, dito natin siya i-input dito sa accompany ng ating V8 sound card. So yan ang kanyang input idol, ano, itong accompany ng ating V8 sound card. So kung halimbawa mga idol, papunta na sa ating amplifier, so gagamitin natin dito idol itong monitor output or headset output papunta naman dun sa ating amplifier. So dito idol, ito yung isa nating 3.5 to dual RCA. So mag-output lang din tayo dito sa ating monitor output or headset output ng ating V8 sound card. So ang dual RCA natin idol dito sa input ng ating amplifier, ano. So halimbawa naka-selector A yung ating amplifier dito. So idol, sa pag-control naman ng ating V8 sound card, ano, lalo na pag dumaan dito yung ating player sa ating V8 sound card, so dapat itong pinaka voice over niya, hindi natin to pipindutin kasi magpa-mic priority ito o bawat kanta natin o gamit ng mic, hihina yung ating music, ano, dapat naka-normal lang itong voice over natin. Tapos itong pinaka-control ng ating microphone volume at saka music, itong monitor niya. Tapos itong accompany, ito yung incoming signal natin na nanggagaling sa ating DVD player. So may sarili din siyang volume dito idol. Tapos itong microphone, ito yung sa ating microphone. Kung mag-microphone input tayo dito sa ating V8 sound card. Ayan. So tapos mayroon siya ditong echo, ano, itong treble at saka bass sa microphone ito idol na connection. Ayan. So ang accompany, kontrolin na lang natin. So, pag malakas yung ating accompany, ayan, sa incoming signal natin yan. So ayan idol, ano, para hindi magsasapawan yung ating music, kontrolin na lang natin yung mic volume at saka yung pinaka-accompany bago tayo mag main volume dito sa ating monitor output. So ganun lang siya idol ang gagamitin natin. So dalawang 3.5 to dual RCA pang ating player, padaanin natin sa ating V8 sound card papunta dun sa ating amplifier. So ito naman yung connector na gagamitin natin idol sa ating microphone, ano, dito sa ating V8 sound card. Ayan, 3.5 din siya, yung pinaka PL niya. Tapos ayan, female XLR. So ito idol, itong 3.5 dito natin siya i-mic input dito sa mic input ng ating V8 sound card. Ayan. So kahit dynamic mic, makakagamit na tayo ng ating microphone dito. Ayan. So yan lang ang connection idol, ano, doon sa viewers natin. Shoutout sa iyo idol.